Lodi, at tayo'y magagamas na naman sa gulayan. Dito sa gulayan sa Paarlan, mga kalodi. Ayan. Ayan, shout out sa inyong lahat, mga kalodi. Ayan, shout out kay Galang TV at kay Rosalinda. Ayan, shout out sa inyong lahat, ha. Sa lahat ng mga nag-subscribe sa aking mga YouTube channel. Ayan, at shout out sa inyong lahat. Ayan, mga kalodi, manood kayo. Magagamas na naman si Leo Vlogs. Ayan. Leonardo alias Vlog. Ayan, dalawa talaga, mga kalodi. Ayan. At maraming salamat po, mga kalodi, sa inyong suporta. Thank you so much po sa lahat. At maraming salamat sa inyong mga pagsubaybay sa ating ginagawa sa araw-araw. Ayan itong pag-garden. Ayan, mga kalodi, ang aking mga sitaw. Ayan, no. Ayan, hatik na hatik na naman. May bunga naman yan. Thank you, Lord, sa biyaya. Ayan, bunga. Ayan, may bunga na naman, mga kalodi. Nag-uumpisa na naman siya magbunga, mga kalodi. Ayan. Gagamas muna tayo, mga kalodi. Shout out sa inyong lahat dyan. Ganun lang dito, mga kalodi, ang ating mga ginagawa. Gagamas, magtatanim. Talagang sipag lang talaga, mga kalodi. Para sa ganun ay tuloy-tuloy ang blessing sa mga ganito mga ginagawa. Ayan, mga ganyan lang, mga kalodi, hindi naman tayo masyadong mabihasa sa ating mga ginagawa. Kailangan pag-aralan natin yung pag-garden, paano magtanim. Maano na, madamo na, mga kalodi, ang ating area. Dito sa spot natin sa gulayan. Kailangan natin magamas. Yan. At sipag lang tayo, mga kalodi. Talagang ganun ang ating ginagawa araw-araw.
Sipag lang mga kalodi. Shout out sa inyong lahat. Ayan, shout out sa ating mga farmers. Ayan, shout out sa inyo mga kalodi. Ganun lang mga kalodi ang ating ginagawa sa gulayan. Ayan mga kalodi ang ating mga sitaw. Talagang atik-atik na oh. Mga sitaw natin mga kalodi oh. Ayan mga sitaw natin. Ayan. At sipag lang talaga tayo mga kalodi para tuloy-tuloy ang blessing. Ayan. Sitaw. Sitaw natin mga kalodi.
Ganda ng sitaw.
Oh, mga sitaw, mga bunga na no. Ayan oh. Ito pa.
Gumanda ang dahon niyan.
Maganda kasing lupa dito.
Wala.
Tapos naabunuhan pa.
Hindi kayo makaparami dito ng papaya.
Hindi, nasisira talaga.
Oh, ito, oh, ang daming bunga. Oh. Puta, sayang, oh.
Kaya nga, no?
Nanilaw na, oh. Ito, ito.
Oh, yan. Umpisa na yan. Uod yan.
Puta, may piste sa ilalim yun.
Oh, mayroong mauod nga. Iniitihan tapos dyan na nangingitlog.
Subukan mo putulin pag pinutol mo puno niyan. Makita mo yung ano dyan sa ilalim.
Uod.
Oo. Ang dami naman ng saging ko. Puta, naka-recover sa init, ah.
Oh, ulan eh.
Ang ganda.
Sa una lang, mahirapan siya.
Lalo na dito sa may pader, oh, parang sapa ah.
Oo. Talagang ano talaga siya.
Gagamitin pala yung divider na yun.
Gamitin na daw. Nagbago na naman.
Hindi, pero pumayag na siya.
Oo.
Kaya kung hindi ko daw iuwi, ilagay doon sa likod ng stage. Lagayan ng mga gamit.
Pero pag hindi daw uuwi,
Kung iuwi ko, di iuwi ko na. Iuwi ko na daw ngayon.
<laughs> sabi niya.
<laughs>
<laughs> Sabi ko sa'yo. Bago-bago yan kasi ginagamit kasi palagi.
Putang sopa, binigay niya kaya na yan. Hindi naman kaya niya. Ito, napakabigat nun.
Mabigat yun. Eh,
Ano ba yung sopa? Yung mga higaan sana.
oo, maganda.
Oo.
Iso pa yun eh.
Yung sopa, puta. Yung sopa ko nga sa bahay eh.
Ayan mga kalodi, si Toto.
Oh.
Ayan. Ayan, silip ka to. Silip to. Ayan. Ayan, si Toto ang kasama ko dito sa Gulayan sa Paarlan mga kalodi. Ayan. YouTube sa YouTube kasi yan. Hindi ka nakasubscribe.
Idol, narinig nyo ng boses ni Leo Vlog kahapon ha.
Yan.
Ganyan kalupit kumanta yan si Toto. Toto Leo.
O sa ano ko yun mga kalodi, sa Facebook page ko yun, Leo Vlogs. Kaya pasupport naman din sa aking Facebook page, Leo Vlogs. Ayan. Maraming salamat sa inyo. At ako ito as pusong nagpapasalamat mga kalodi. Talagang dabis ang aking kanta nung araw na yun dahil holiday. Wala kaming pasok, half day lang kami. Binabakbakan ko ang pagkanta ko. Mag-upload din ako mga kalodi. Hantayin nyo ang upload ko sa Facebook page ko.
Muntik na ako mapaiyak sa kanta niya.
Oo na.
Naalala ko yung baka namin na wala eh.
Yun lang. Nadali tayo dun mga kalodi.
Ang bilis ng ano. Ay ma'am, uwi na ako ma'am. Ingat.
Pauli na sa balay.
Uli na sila eh. Dapat pala dito pag nagtanim ka ng papaya, lasunin mo muna yung ano,
Oo.
ilalim ng lupa. Sa ugat na daan yun.
Bye bye mga kalodi. Thank you so